Hindi maintindihan ng Terrafirma at Magnolia ang tinatakbo ng isip ni Jerrick Ahanmisi dahil alam nyo ba na hindi rin nagtagumpay ang Terrafirma sa pagbibigay ng offer sa kanya? At ayon sa kampo ni Jerrick Ahanmisi na mas deserve daw niya ang malaking offer at mukhang aalis na lang din si Ahanmisi sa P B A. At doon na maglalaro sa kabilang liga na kung saan nag-e-elevate na ang mga pasahuran, especially yung team kung saan naglalaro si Dave Ildefonso. Tara! Nagiging practical na rin si Jerrick Ahanmisi sa kanyang basketball career. Maganda naman yung ganyan, pero sa susunod, wag naman masyadong sobra dahil baka sa sobra mong kampante na may mag-o-offer sa'yo ng malaki, eh wala ka na tuloy team na mapupuntahan at back to zero ka ulit. Bunga yan ang kakapresyo ng isang player na nagpapabayad talaga sa kanyang performances. Eh okay sana kung mala James Yap or Mark Caguioa or June Mar Fajardo yung laro. Eh hindi nga nagdedemand ang mga yan. Pero si Jerrick Ahanmisi na medyo wag nyo namang mamasamain pero wala pa talagang napapatunayan at hindi din niya deserve ang malaking sahod. Ayon sa mga reports, ang offer sa kanya ng Magnolia, mas maliit lang kumpara sa veteran offer na four hundred fifty thousand kada buwan. Kung di ako nagkakamali, pumapalo lang to sa at least three fifty to three eighty kada buwan depende sa performance niya. Base sa P B A dot P H, si Jerrick ay nagka-average lamang ng six point eight points, two assists sa loob lamang ng seven minutes playing time. So medyo tagilid talaga siya at hindi qualified na humingi ng malaki. Kadalasan sa isang team, kapag nagandahan sila sa performance ng kanilang player, sila na mismo ang dumadagdag ng sahod kahit hindi man nila hingiin. At kung hihingi man sila, binibigay talaga nila yan para wag lang umalis. Pero wag lang yung gaya kay Mikey Williams na gusto talaga ng two million kada buwan. Eh si Jerrick, naku, mahirap ibigay ang gusto. Tsaka masasabi mo rin naman ng Magnolia napakaraming guards kaya hindi nga masyadong kawalan to. Kung titimbangin, si Ahanmisi nga isa sa pinaka-shooters ng Magnolia na siyang susunod sana kay Paul Lee. Kasi pang long range yung tira niya. Mas marami pa nga siyang naipasok ng four-point shot kaysa kay Paul Lee. At nung inofera na siya, tinanggihan niya yung two-year deal sana ng Mags para sa kanya. Eh samantalang yung ibang players nga nagtsatsaga ng almost two hundred thousand lang kada buwan para lang may trabaho. Sayang talaga. Sana tinanggap na lang niya yun. At nga pala, ang offer ng Terrafirma sa kanya, two hundred fifty thousand kada buwan. At yan na raw ang pinakamalaking offer na maaaring ibigay ng Dyip sa kanilang players. So wala nang hihigit pa dun. Tinanggihan nga niya ang offer ng Magnolia na mas malaki. Eh ang Terrafirma pa kaya? At may mga sources ang nakapagsabi na nagsisisi pala si Ahanmisi na hindi niya tinanggap ang offer ng Magnolia sa kanya. Sa totoo lang, akala kasi niya sa ibang team siya ididil ng Magnolia at hindi sa Terrafirma. Yun ang hindi niya inaasahan. E ayaw naman kasing tanggapin ng ibang teams yung offer ng Magnolia kasi puno na rin sila ng guards at kadalasan ngayon mga forwards, wing or big man ang hinahanap at hindi ang six one guard na gaya niya. Kaya nga ang daming naiwan ng mga guards sa aplikante sa P B A draft dahil ang mga guards ay least demand na lang.
Eh si Mario Barasi nga na six seven big man iniwan sa ere ng Ginebra patungong Northport. Tapos yung mga draftees na nasa second round, halos iniiwan at nire-release. Kadalasan po sa kanila ay mga gwardya. Ang tanong, makakabalik pa kaya si Ahanmisi sa Magnolia? Hindi ako sigurado dyan, lalo pat may mga bagong rookie sila na may potensyal. Para kay L A, kung anong desisyon ni Ahanmisi, yun na yun. At somehow, nasasayangan naman siya sa abilities na taglay niya. At para sa akin, halimbawa mag-agree siya sa terms or deal na ibang team, sa palagay ko, dun lalabas at tataas pang lalo ang kanyang shooting percentage. Eh yun nga, ayaw naman niya sa lower teams. Ang mahirap sa kanya maarte. Dapat kung totoong worth it siya sa malaking sahod, pinatunayan muna niya sa Terrafirma yan. Tapos saka na siya magdedemand ng malaki. Kasi sobrang ganda ng performance sa Terrafirma, mas dadami pa ang magkaka-interest sa kanya na kunin at mag-offer sa kanya ng malaki. Eh di solve ang problema. Baka nga makabalik pa siya sa Magnolia at mas lalakihan pa nilang bigay sa kanya. Ang dami ng mga players na nagpapakilala matapos ma-trade kasi pinatunayan nila doon na worth it sila. Pinakamalaking halimbawa dito ay si Arvin Tolentino. Nung na-trade, nakakuha siya ng career high fifty points tapos nag-B P C award tapos ngayon nasa K B L na. Yung dating four hundred K sa Northport ngayon over one million na ang sahod sa labas. Kung si Ahanmisi nanghihingi ng malaki, patunayan niya muna.